Pondo ng gobyerno. Kaya po wala kayong dapat tanawin na utang na loob kay Cong Mengmeng. Dapat nga po natin at pagbabalik ng ating pong mga karapatan. Ito po ang kailangan natin, ang magsiservisyo at magre- may respeto, hindi kayo aagawan ng lupa, hindi pagmumurahin yung mga tiga fourth District at wala hong magiging kabastusan sa pakikipag-usap. Ibalik po natin, Doktora Maricel Natividad Nagaño sa Kongreso. Ang uh, sa amin naman ho, paliwanagan ng konti at uh, uso ho ngayon, uso ngayon yung pangakuan na naman at kung ano-anong mga uh, estilo, mga diskarte. Pero ito ho ay hindi paninira, kundi pagpapaliwanag. Ang dapat ho natin linawin dito, saan ba nanggagaling yung binibigay na ayuda ni Cong Mengmeng? Ito po ay galing sa Tupad, A I C S, A K A P. At yung programa po na ito ay pang D S W D. Sa ngayon ho, bawal mag, uh, magbigay dahil ito po ay pinagbawal ng COMELEC. Kailangan na meron kayong exemption. Pero kung minsan no, nakakalusot pa rin dahil yung kamukha po ng ginagamit na pondo nila ng pagbibigay, yung pondo ng Gapan City, yung pagpagawa po ng uh, hospital, kaya po hindi mayari-yari, yung pondo ginamit po pang ayuda. Pero hindi ayuda ang dating, kundi bigay sa mga pinapatawag doon sa uh, Pono, doon po sa um, Pambuan, Gapan City. Doon po, siyempre, pag tiga-Gapan, meron kasamang bigas at ganun po ang binibigay. Dito po, siyempre po, second class citizen lang ang tingin ni Cong Mengmeng. Nagbibigay ho, ganun lang. Number one. Ano ho? Kaya po, mga kasama, mga kaibigan, yun po ang sinasabi natin, wala kayong dapat tanawing utang na loob kay Cong Mengmeng dahil yung pong ibinibigay naman nila, pondo po ng gobyerno. At marami pong kinita si Cong Mengmeng doon sa pirma ng kaliwa kanan, pirma ng mga kung ano-anong mga batas na hindi naman pinag-aaralan. At yun nga po, kumita. Kaya yung inuwi dito, binabahagi, pera nyo din po yung pera ng gobyerno. At yung pong Gapan City, gobyerno rin po ang nagpopondo yung inutang nila, eh doon din po galing. At maliwanag po na yung ayuda ay bahagi ng mga ibinibigay na ibinabayad natin sa tax. Pagka po tayo bumili ng gasolina, bumili po kayo ng uh, Bigas, bumili kayo sa supermarket, may value-added tax ho yun. Pagka ho sa mga pagbili naman ng tinapay at ng sigarilyo, kahit ho fake na sigarilyo, may tax din. Pero huwag na ho kayong gaga bibili ng fake na sigarilyo kasi ho, formalin ang sangkap, nakaka, medyo nakakasama sa katawan, sa kalusugan. At yung pagawaan po noon, andun lang po sa Gapan, Pambuan at ang kapitan, yung pong kanyang ama, si Kapitan Boy Pascal. Ngayon po, malinaw na ating pinag-uusapan, yung mga tiga-Cabiao, kayo rin po ang nagbigay ng kapangyarihan kay Cong Mengmeng. Napayaman niyo ho, napayabang, at lalong maraming ipinangako na napako. Andun na ho yung mga ayuda sa pataba, ayuda ho sa uh, binhi, libre farm tractor, harvester, scholar, at marami pa po. Pero lahat na yan napako lang. Kaya mga kaibigan, mga kasama, kung sakali ho na kayo naman ay nakatanggap ng ayuda dito mismo sa Cabiao, yun po, tanggapin nyo yung kay Cong Mengmeng dahil kayo naman din po ang nagbigay ng kapangyarihan diyan at hindi niya ho pera yung binibigay. Kahit sa Mayor Joy, hindi rin ho niya pera yun. Yun ho, pera lahat ng gobyerno ng Gapan City, pera ng ating mga uh, concerned citizen na nagbabayad ng tax na napupunta sa gobyerno. At yung gobyerno po, pag hinanapan kayo ng Certificate of Indigency, hinanapan po kayo ng I D, isinubmit yung mga pangalan nyo doon sa D S W D. Ang ibig ko sabihin nun, pag kayo na-approval, qualified beneficiaries kayo. Hindi ho, komo kay Cong Mengmeng nagdaan yung pangalan. Hindi ho ganon. Nagdaan ho sa approval ng D S W D yung nakatanggap ng ayuda. Kaya may karapatan ho kayo ron dahil nagbabayad naman kayo ng tax. Lahat po na yan, may karapatan tayo basta beneficiaries, D S W D na ang nanggagaling po, pondo ng gobyerno. Kaya po wala kayong dapat tanawin na utang na loob kay Cong Mengmeng. Dapat nga ho, yung binibigay niya sa Gapan na may bigas, o nakaupo naman sila, eh meron din bigas dito pero wala ho. Second class citizen niya ho ang turing. Kaya ito ho ang pagkakataon na si Cong Mengmeng, si Mayor Elan, si Doktora, si Bukal Jan, na ating bukal, iisa lang ho ang karapatan. Iisa lang ho ang bilang ng boto. At yung boto na yon sa pagkakaisa-isa ninyo, kayo rin po ang mag-aalis at maglalagay kung sino man ang nararapat. Sabi nga po, mga may kasabihan tayo, be kind, be honest, be true, and be Bitro na lang din ho para hindi na ho kayo maligaw. What goes around, comes around ho. Lahat na ho ng bagay na ginagawa natin, pag nagsinungaling tayo, pag tayo nanloko, pag nag-scam tayo, nag-estafa tayo, babalik din sa iyo lahat yan. Babalik lahat. Ito ho ang pagkakataon natin at pagbabalik ng ating pong mga karapatan. Ito po ang kailangan natin, ang magsiservisyo at mag- may respeto, hindi kayo aagawan ng lupa, hindi pagmumurahin yung mga tiga fourth District at wala hong magiging kabastusan sa pakikipag-usap. Ibalik po natin, Doktora Maricel Natividad Nagaño sa Kongreso. Sa huli po, kami po, ang Doktora, ay magpapasalamat lang sa samahan po ng I N C dahil ang napili po suportahan sa fourth District ng mga kapatiran. Kami po ay nagpapasalamat sa kabuuan ng tagapamahala ng I N C na si Doktora ang napili po na suportahan. Maraming maraming salamat po sa kanilang mga kamiyembro. Maraming salamat din po sa inyo lahat.